Pagpasiga sa Tree of Hope sa usa ka hotel sa Rakwen sa Sugbo ipahigayon karong taon-taon. Ani ang live report ni Nico Sereno. Nick? Yes, may 49 ka adlaw na lang sa di pa ang Pasko panmapatyagan na gyud kayo ni dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Dinhi sa atong nahimutangan karong higayon na may sa Marco Polo Plaza Cebu karong taud-taud pagahimuon unya ang pagpasiga sa ilang nabantog na Tree of Hope na andan na kini nga tradisyon dinhi o gani ikakinsi katuig na karon nga paghimuon kining mong aktibidad nga for a cause gayon. Nagtambayayong ang hotel o ang GMA para ning makahuluganong kalihukan kundi in ang matigom o ang mahipos ng mga pondo dinhi itugyan nga to sa GMA Kapuso Foundation para sa mga programa nga gilusad labi na sa mga panginahanglanon sa mga kabataan sa lain-laing bahin dinhi sa atong nasod sud sa milabayng 14 katuig nga pagtambayayong mukapin sa 2 milyones pesos na ang natigom ning maong programa para sa lain-laing inisyatibo sa foundation sa kantidad nga 200 pesos makapaambit naka sa grasya pinaagi sa ornament nga maadorno unya dinhi sa ilang tree of hope gipanghinaot nga pinaagi ni ini makapadasig pata sa tuma nga mupaambit sa ilang grasya karong panahon sa kapaskuhan alang sa labing nanginahanglan musalmot og mangunay sab sa kalihukan din sa Sugbo karong taon-taon si GMA Senior Vice President ug head sa GMA Integrated News Regional TV ug Synergy ingon man members sa Board of Trustees sa GMA Kapuso Foundation si Mr. Oliver Victor B. Amoroso atong gipakita day may da sa telebisyon ang mga kuha sab sa lighting sa Tree of Hope sa miagi katuigan ang sadya og mabulokon nga lighting o kini ang atong gilauman karong taod-taod sa formal nga pagsugod sa programa dinhi sa Marco Polo Plaza Cebu sa formal na unya nga pagbukas sa ilang gikahinaman na, nga Tree of Hope gikan dinhi sa atong nahimutangan advance merry christmas may advance merry christmas nik ug daghang salamat Nico Sereno